Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ni Attorney Rowena Guanzon. Hamon niya ito kay Congressman Sandro Marcos. Ang pahayag kasi ni Sandro Marcos sa aligasyon ni Zaldy Co sa kanya na marami siyang insertion. Sabi niya, Sandro ito ah, "I am willing to appear before the ICI." Yan. Yon ang kanyang pahayag. Resbak ni Atty. Guanzon, sabi niya, "I am willing to take hair test with my mother and father, family bonding ba?" Yan ang gusto kong mabasa. <laughs> Kasi yan oh. Oh, yan. Ang Sandro Marcos, statement niya, "Handa akong humarap sa ICI kahit anong oras." <laughs> So, kailan ba niya sasabihin? Hamon ni Atty. Guanzon, "Handa akong magpa-testing sa buhok kasama ang aking father, mother, family bonding." <laughs> Gaya, ang galing ano? Ah, isa pang hamon. Senator Robin Padilla, sabi niya, "Dito ka sa Senado magpaimbestiga, kami ang magtatanong sa'yo." <laughs> Ayos. Oh, sumagot si Sandro na bakit naman ako susunod sa panawagan ng isang senador na ang alam lang ay makipagsuntukan? <laughs> Walang alam kundi makipagsuntukan. Sa ICI ako magpaimbestiga dahil yan ang tamang ahensya, binuo yan para sa bagay na yan. Ano siya? Kalmante siya sa ICI. Bakit? Ay, alam nyo na. Basa tayo sa mga <laughs> comments. Oh, people who reacted. 12,000 people ang nag-react. 10,000 ang tumatawa kay Sandro Marcos, 126 ang galit. 2,300 lang ang naniniwala sa kanya. So, ilang percentage yan? 95% hindi naniniwala dito kay Sandro Marcos. Mas naniniwala sila dito kay Attorney Guanzon. Kailan sila magpa-testing sa buhok, wag na po tayong umasa. Pagputi ng uwak. Meron akong nakitang picture na, talaga, sabi dito, wala nang hair follicle test, oh. Hair follicle test no more.
Yan, picture ng First Family. Although AI generated na siguro ito, wala nang buhok. O, paano ka pa makapag-testing sa buhok kung wala nang buhok? <laughs> O, balikan natin ang issue. ICI saka Blue Ribbon Committee hearing. ICI wala talaga kasi mga appointee ni Marcos Jr. yan eh. Tama yung sabi ni Attorney Vic Rodriguez na propaganda lang ng Marcos Jr. administration yung ICI para ipakita na kunuhay lumalaban sila, ayaw nila ng korupsyon. But in fact, mga panghugas kamay para palabasin malinis sila. Yan ang ICI. Tingnan nyo. Nung hindi pa nagsasalita si Zaldy Co, binabaliwala nila ang pahayag ni Orly Guteza sa Blue Ribbon. Hindi nila binigyan ng pansin yung substance. Ang tinignan nila yung notary public. Nung nagsalita si Zaldy Co at kinumpirma niya yung mga sinasabi ni Orly Guteza, anong nangyari? Uy, ang bilis ng ICI, nagsampa na ng reklamo sa ombudsman, kinasuhan na si Martin Romualdez. O, di ba, kaduda-duda? Sabi ni Ombudsman Boying Remulla, no evidence. Sabi ng Pangulo, no evidence. Kaya walang kaso si Martin Romualdez. Clear na nila kagad eh. That was before magsalita si Zaldy Co. Nung nagsalita si Zaldy Co, oy, pakitang tao. Ginamit, oh, kinasuhan na nila o sinampahan ng reklamo si Martin Romualdez, ang gamit, ang basihan, yung sworn statement ni Orly Guteza. O, di ba? Mga way baruganan kung sa Bisaya. Okay, punta naman tayo sa Senate. Blue Ribbon. Doon magpaimbestiga si Congressman Marcos. Personally, opinion ko lang ito, wala na akong tiwala kay Senator Ping Lacson. To me, klarong-klaro na yung kanyang loyalty sa Pangulo. Na imbes nga siya ang chairman, siya ang nag-iimbestiga, siya naman ang naging judge dahil sabi niya, totoo na may budget insertion, 100 billion, ba walang natanggap ang Pangulo na kickback. O paano niya sinabi yun? Nasama na ba yun sa investigasyon? Wala pa naman ah. Oh, so kaya makikita mo doon yung kinikilingan.
Killing to the max sa Marcos Jr. administration. Kaya magpunta si Sandro Marcos sa Blue Ribbon, depende na sa nagtatanong. Habang nandyan si Senator Marcoleta, ayos ako niyan. Habang nandyan si Senator Padilla, Bato de la Rosa, Senator Peter Alan Cayetano, may mapipiga tayo dyan. Ano. Kailangan yung iba, Senator Sotto, Lacson, magkapatid na Tulfo, wala na akong ano dyan, Hontiveros, wala na akong dyan. So, ito, huwag tayong palinlang. Dahil itong issue na lumalabas ngayon, viral, yung 500 pesos na Noche Buena, diversionary tactic lang sa paningin ko. Yan na ang pinag-uusapan ng taong bayan. Kasya ba yan? Hindi yan kasya. O, di, wala na, nakakalimutan na yung mga pasabog ni Zaldy Co, yung mga pasabog ni Senator Imee. Kaya, diversionary tactic. Pag-usapan natin, flood control mess, polvoron issue. Huwag nating kalimutan yung mga issue na yun. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa tribong ito para makapagpatayo. Livelihood assistance para makapagtanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Kulang natagaan og yero.
Nga ilang cube nabang.
Tagaan daw siya og ginabang. So gibutang lang niya ang yero, wala niya nasandig tungod kay ang iyang balay kuan naman gyud, nagtakinding na. Aksyon na gyud siya og ka tumba. So muni ang ilang gipuy-an sa iyang mga anak. So pito sila ani nga nagluon. So muna ni ang itsura sa ilang balay. Nga kawayan lang intawon ang atop. So mga lata na gid kaayo ang atop nila. Makita nato nga kuan na gid kaayo ang ilang gipuy-an nga payag. So mga sako lang ang dingding. Mao na ni ang palibot sa ilang balay. Makita gid nato ang balay nga luoy na gid kaayo ang ilang pagpuyo. So, mao na ni ang pagpuyo ilang angkol. So ang ilang mga atop oh, Mga gabok na gid kaayo ang kawayan na ilang atop.
Sa buntong, pito sa buntong.
So mao na ni ang ilang pagpuyo. Mga kaldero nila, ilang dingding nga mga sako.
Pila na ni Col ka tuig imong balay?
Kuan. Mga kuan ni. Walo.
8 ka tuig na.
Oo.
So pila mo ani nga nagpuyo ining imong balay?
Kuan. Pito.
Pito mo nga nag kuan lang ani, nakigpuyo lang sa imong mga anak. So lisod gid kayo ang inyong pagpuyo. So unsa inyong panginabuhian karon, Col?
Ah, kuan. Ding mag-uuma.
So mga mais lang binggala inyong pagkaon.
Mais binggala.
Kay naa naman mo diri nga lisod nga area ang inyong pagpuyo kay mga kawayan lang.
Naka salamat sa Ginoo, naka hinabangan kay Gido kuan. Atop dayasin.
Nagpasalamat si Uncle sa Ginoo sa nagatag daw sa hirong makatop na sila. Sige, Col, salamat.